Magandang araw pong muli, mga kapatid. Narito naman po tayo muli upang patuloy natin tuklasin ang marami pang hiwaga ng Biblia. Ngayon po, bigyan natin daan ang katanungan ng ating kapatid. Basahin po natin ang kanyang katanungan. Unang tanong, ikaw ba ay anak ka na ng Diyos sa Espiritu? Pangalawang tanong, ikaw ba ay ligtas na? Pangatlong tanong, naniwala ka ba at sumasampalataya sa Diyos Ama, Diyos na Anak at Diyos na Espiritu Santo? Pakisagot po. Ngayon po, sagutin natin ang kanyang tanong sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia na walang kasamang mga doktrina na pumapanig sa isang grupo o relihiyon. Basahin natin ang Galacia four, versikulo sais. At upang patunayan na kayo'y mga anak ng Diyos, isinugo niya ang Espiritu ng kanyang anak sa ating mga puso. At nang sa gayon ay makatawag tayo sa Diyos ng Ama, Ama ko. At dito po yung maliwanag na kapag isinugo ng ating Panginoong Diyos na Ama ang kanyang anak sa ating mga puso, ay nakakatawag tayo sa ating Panginoong Diyos na Ama. At ang itawag natin sa kanya, Ama, Ama ko. Isunod natin ang Unang Korinto dose, versikulo tres. Kaya't nais kong malaman ninyo na walang taong pinatnubayan ng Espiritu ng Diyos ang magsasabing sumpain si Jesus, at hindi rin masasabi ni numan si Jesus ay Panginoon kung siya'y hindi pinatnubayan ng Espiritu Santo. Sa tanong mo, kapatid, ikaw na pong bahalang magpasya kung ang sagot ko sa iyo ay tama ba? Nasa iyo na po yun. Pero para sa akin, sa dinami-dami kong alam na dapat kong pagtuunan ng pansin, bakit kaya ang salita pa ng Diyos ang aking talagang pinagsumikapan na maalamang lubos? Yan po ang sagot ko sa una mong tanong. Ito naman ang sagot ko sa pangalawa mong tanong. Basahin natin ang Roma ten, versikulo nine at trese. Kung ipapahayag ng iyong labi na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sumasampalataya na siya ay muling binuhay ng Diyos, maligtas ka. Isunod natin ang versikulo trese. Dahil sinasabi sa kasulatan, maliligtas ang lahat ng tumawag sa pangalan ng Panginoon. Sa tanong mo sa akin, ali, ako ba'y ligtas na? Ay, yes.
Sa pagtawag pa lang ng ating Panginoong Hesukristo sa kanyang pangalan, eh, sabi ni San Pablo, ligtas ka na. Isunod pa natin ang Juan tres, versikulo labing-sais. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Napakaliwanag yan, kapatid. Ang sagot ko sa iyo ay nandito talaga sa Biblia. Ngayon, tunghayan naman natin ang pangatlo mong tanong. Naniwala ka ba at sumasampalataya sa Diyos na Ama at Diyos na Anak at Diyos na Espiritu Santo? Ang lahat mong tanong, kapatid, ang sagot ko talaga, yes eh. Sapagkat nababasa natin yan sa Biblia. Ngayon, basahin natin ang sagot ko sa iyo sa pangatlo mong tanong. Basahin natin ngayon ang Unang Timoteo sais kinse at versikulo labing-sais. Siya'y darating sa panahong itinakda ng mapagpala at makapangyarihang Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Siya lamang ang walang kamatayan at nanatili sa liwanag na di matitigan. Walang taong nakakita o makakakita sa Kanya. Sa Kanya ang karangalan at kapangyarihan walang hanggan. Amen. Ito pong sinulat ni San Pablo kay Timoteo. Eh, talagang taos puso akong naniwala rito. Uh, ang ating Panginoon Diyos na Ama ito. Ito ang sagot ko sa iyo tungkol sa ating Panginoon Diyos na Ama. Kung paano ako sumasampalataya ba sa Diyos na Ama. Ngayon, sa Diyos na Anak rin, ito naman ang ating mababasa sa Filipos dos, versikulo sais. Kahit siya'y likas at tunay na Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Ang ating Panginoon Jesucristo ito eh. At sa Juan uno, uno hanggang tres, sa pasimula pa naroon ang salita. Ang salita ay Diyos at kasama ng Diyos ang salita. Sa katorse, at naging tao ang salita at nanirahan sa piling natin.
Ayan po, ako, ako sumasampalataya talaga sa Diyos na Ama, sa Diyos na Anak. Eh, ang Diyos na Espiritu Santo, basahin natin. Basahin natin ang Gawa singko, versikulo tres at kwatro. Kaya sinabi ni Pedro, Ananias, bakit ka nagpadala kay Satanas at nagsisinungaling ka sa Espiritu Santo? Sa kwatro, hindi ka sa tao nagsisinungaling, kundi sa Diyos. Eh, hindi lang talaga sabi-sabi ito, it mababasa po natin talaga na ang Espiritu Santo ay Diyos. Nagsisinungaling si Ananias, sabi ni Pedro, hindi ka sa tao nagsisinungaling, kundi sa Diyos. Yan po ang sagot ko sa iyo, kapatid. Hanggang dito na lang muna. Sana'y samahan niyo ako muli upang patuloy pa natin tuklasin ang maraming panghiwaga ng Biblia.